Hello guys. Kain tayo ng linagang saging. Ano ito? Hinog na ito na linaga ko. Hinog na ito siya na linaga ko. Tapos may naiwan akong dalawang camote na hindi ko hindi ko pa na ano isaing. Sinabay ko na rito sa pagsaing. Yan guys. Oh. Ito saging oh. Hmm. Hinog na yan siya. Hinog na yan siya guys. Ito ang anuhin ko muna itong camote. Kuha ko ng kutsilyo. Nasaan yung kutsilyo? Hmm, dito. Ito ang camote guys. Oh. Balatan ko lang siya. Hmm. Puti siya. Naubos na pala yung naubos na pala yung yellow na parang egg yolk. Ah, puti pala siya. Akala ko yung naiiwan yung yellow. Masarap yung yellow guys, parang egg yolk. Ayan. Ito na ang hapunan ko guys. Hindi na ako kakain ng hindi na ako kakain ng kanin. Ito na ang aking hapunan. Iba talaga yung parang yung pag ano mo, pag yung yellow, pag open mo talaga ay yellow na talaga siya. Parang parang ano, egg yolk. Masarap yun. Masarap din naman ito. Hapunan ko na ito guys. Hindi kakain tayo. Mm, sarap. Matamis. Ang sobra nito pang almusal ko na naman bukas. Matamis siya guys, oh. Hanggang, hanggang bukas na ito guys. Pang almusal ko itong sobra. O hindi ko pa mauubos ito hanggang almusal. Pwede naman ito kahit hanggang tanghali pa siya. Hindi naman siya madaling masisira.
Thank you for watching, guys. Kain tayo ng linagang saging na saba at saka linagang camote. Thanks for watching. Bye.